At ayan, bago rin tayo magsimula ay sina-shoutout ko ang aking batchmate nung high school na si Doc Raymond De La Cruz ng Barangay Gabihan. Shoutout sa iyo, Doc Raymond De La Cruz. Hello po sa inyong lahat mga ka-Super T. Ayan, isang sobrang init na araw na naman sa ating lahat. Hanggang gabi mainit pa rin, kaya nakakaloka talaga mga ka-Super T. Kaya kayo dyan, yung kayong mga ka-Super T natin, pati yung ibang mga, siyempre yung mga tao, ugaliin po natin uminom ng tubig sa ganitong uri ng panahon kasi grabe po talaga ang init ngayon mga ka-Super T. As in, super duper init, mas mainit pa or mas hot pa kay Super T. <laughs> So mga ka-Super T, yan, nandito na naman tayo sa loob ng ating Super T. So hindi na ako magpapakita ngayon sa inyo kasi nga ang itsura ko na naman ngayon kasi nga sobrang haggard dahil nga napakainit. So hindi ko na rin maayos ang sarili ko. So yan, nandito na naman tayo sa loob ng Super T. So magbigay lang ako ng konting update kasi nga sa sobrang init ng panahon. Ayan, siyempre yung mga ka-Super T natin, bawat punta rito, siyempre init din ang reklamo. So dahil sobrang init ngayon, kailangan laging ready ang ating mga super yelo dahil grabe yung mga yelo lalo kahapon, nagkaubusan ng mga yelo dahil sobrang init din ng panahon ngayon, hindi rin ganong makatigas yung ating freezer. At syempre, at ayan, continue na tayo at sobrang nagkakaubusan nga ng yelo pati sa tube ice, ayan, na nagkakaubusan din. So umorder ako dun sa classmate ko kay Alan. So sana ay madeliveran tayo dahil ang reply niya sa akin ay nagkakaubusan din dahil napaka-in demand talaga ng yelo ngayon dahil sobrang init nga naman. Kasi nga naman yung ibang tao merong refrigerator pero tamad silang gumawa ng sariling yelo o maglagay ng mga tubig man lang nila. So ayan, kaya takbuhan talaga nila yung mga tindahan para bumili ng yelo. At syempre mabili din yung mga soft drinks kasi nga sobrang init para mapawi yung uhaw nila. Hindi, yung iba kasi hindi kontento lang sa tubig. So ayan, wag na natin buksan yung ref para sa ganun ay hindi lumabas yung lamig. So sobrang init din dahil sobrang init ng panahon, nagko-compensate yung ref natin para sa palamigin yung mga soft drinks natin kaya hindi ganong mapalamig ng ayos. So kahit ganun pa man, naglalagay tayo dito para sa ganun, dito sa freezer para sa ganun pag may gusto mo ng super lamig, dito sila kukuha. At syempre pati yung ating mga super yellow, soft drinks ay napakamabenta rin. Yan dito, naglagay na kami dito para lumamig agad kaso ayusin ko yung pagkakalagay. Ayan. Kasi may mga syempre, mga kasalong ganito. Mabili nga ngayon, lalo yung mga ice cream. Lahat ng mga pampalamig mabili ngayon, mga ka-Super T. So, samantalahin din natin ito kasi, syempre, time din natin kumita yung pagdating mga season. Pati itong mga master cook, ayan. Ang ingay lang.
So ayan mga Super T, yun lang naman ang konting update ko ngayon. Nakapag-display na rin kami kagabi ng mga paninda, hindi ko na lang na-i-vlog yun. So doon ko na tinatapos ang aking update sa inyong mga Super T. So stay hydrated, ingatan ang mga sarili, uminom ng palagi ang tubig at ayan, stay at home lang kung possible kasi nga sobrang init ng panahon mga ka-Super T at ang ingay. Bye! Ito po muli si Alden Richards, ang inyong super duper T na bumabati ng Happy Monday!